Paano mag-life hack nito. Ito ang totoo. Sa mga naiiwan ng susi sa loob, ay, ito lang gawin nyo.
Kontakin nyo agad si ano.
Oh, kontakin nyo to. Oh. Kontakin nyo na.
Kaya kani kawatag ko sa kanan dito.
Tingnan natin kung totoo. Life hack nga ito.
Tingin ka lang, guys.
Tingnan natin. Oh, tingnan, tingnan. Ayan. Life hack yan. Tingnan natin kung paano niya gawin.
Ano ko? Ano? Ini. Ini kita boy. Ha? Ano ba? Go. Tabra bakal tip. Okay. Basta sabi na natanggal nga mo ng gahi dyan. Sa sa matangan ba?
Sige na, hindi muna natin tutulungan.
Nanggal ko nila may. Di siya matanggal di.
Oo.
Mahimoy.
Yan, tingnan natin.
Matanggal? Hindi matanggal di. Ay, ay, mo na.
Tawagan kay, ano, kay Master.
Kalibo.
One, two.
Ay, ayo kayo mira kay mga mga ampay.
Sige. Go!
Oh.
Ah!
Sapa, sapa.
Grabe, kaya, kaya.
Sapa.
Sige. Kaya nyo, kaya nyo yan. Ah!
Oh, ikaw
Ah! Wow! Success! Grabe talaga ito. Ito, to, ito yung may ano, may ideya nun, no? Yan. Saka ito, oh. May ideya silang dalawa.
Ah,
Kasi partner yan sila eh. Wow! Bukas na! Very good. Tingnan mo, tingnan mo. Uy, yung susi.
napilit na lang ko, ibalik niya kung napilit na. Ha?
Nabilin.
Yan sa balik.
A few moments later.
<laughs> No, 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 no.
Resulta ng aming life hack.
Wala na ko.
Ano na. Meow, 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 meow.
Kasi ka pa Sige,
Nahulog.
Oh, he tried it. <laughs>